Good morning, mga idol. Ayan. Nakapagtimpla na ako ng kape. Ayan. Good morning sa inyong lahat. Tara, magkape tayo, mga idol. Nagtimpla tayo ng barakong kape. At pagkatapos, ayan, magluluto tayo ng sinangag at noodles para ating almusal namin ng utol ko. Ayan, mga idol. Ayan, samahan nyo kami mamaya sa aming morning almusal. Ayan, kape po tayo. Ang sarap nitong kapeng puro itong black coffee. Sarap. Ang sarap pa lumagok ng mainit na kape dahil ayan, makulimlim na naman kanina. Umulan na naman ng malakas kaso humina naman at tumila. Hindi natin alam mamaya baka umulan pa rin ng malakas yan. Good morning sa inyo, mga idol, mga guys, mga kamix Trip Vlogs. <laughs> Nakagising lang natin at magpe-prepare tayo ng ating pang-almusal. Ito yung pinaka-vlog natin ngayong araw na to. Ayan, mga idol, samahan nyo ulit ako sa ating panibagong content o vlog ngayong araw na to. At maghahanda tayo ng ating kakainin para sa pang-almusal. Ayan, magkape po tayo. Ito, purong barako. Nagsalang lang tayo ng, ayan, tubig. Magpapainit tayo ng tubig para pang kape. Tsaka pang noodles natin yung mainit na tubig pag kumulo. Bali ito, mga idol, magpapakulo lang tayo ng tubig. Mainit na tubig dahil tayo magkakape, tapos magluluto naman ako ng noodles. Ayan, pang almusal. Pakulo pa ako ng tubig. Hindi ka kumuha ng kape.
Di na,
Kuha tayo ng sili dito sa ating small garden. Ayun, may tanim tayong sili. Kunin natin yung mga hinog at ilalagay natin sa ating sinangag.
Hugasan lang natin yan. At saka na rin natin na hihiwain ng maliliit. Bali ito yung pinakamagiging rekado natin na bawang tsaka sili. Tapos meron din tayong paminta, pangpadagdag lasa at aroma sa ating sinangag. Hiwain lang natin ng pino at maliliit yung ating nakuhang sili. Ito mga idol yung bahaw na kanin. Ayan, nilamas ko na rin yan ng ating kamay. Ayan, budburan lang natin ng Magic Sarap para sumarap yung ating sinangag mamaya. Ito guys, mayroon tayong Lucky Me beef. Tapos mayroon ding itlog. Ayan, lulutuin na natin dahil kumukulo na yung mainit na tubig. Ayan, ilalagay na natin sa mainit na tubig. Ayan, nakulo na yung tubig. Ilagay na natin itong Lucky Me beef noodles. Itong itlog. Ayan, hinalo lang natin yung itlog para ayan, madurog. Ayan, kumukulo na. Ilagay na rin natin yung seasoning. Kumukulo na mga idol, ilagay na natin yung seasoning. Oh. Yung pinakapampalasa nitong ating Lucky Me beef noodles. Ayan, pakuluin lang natin ng kaunti. Pagkatapos okay na yan, magsasangag naman tayo mga guys. At ayan, habang pinapalambot natin yung noodles, inantay natin maluto. Tamang kape muna tayo mga idol. Ayan, magkape po tayo, kapeng barako. Masarap humigop ng kape sa umaga. Pangpainit ng ating mga tiyan at sikmura. <laughs> Sarap. Okay na siguro yan, magsasangag naman tayo ngayon. Bago tayo magsangag mga idol, ayan, nagprito rin pala muna tayo ng tilapia. Ayan, dahil may natira pa kahapon. Ayan, prinito ulit natin para naman maiulam kasi sayang din naman. Dagdag din sa ating pang-ulam ngayong umaga itong pritong tilapia. Okay, luto na to. Magsasangag naman tayo ngayon mga idol. Okay mga idol, dito na rin tayo magsasangag sa pinagprituhan natin ng tilapia. Ayan, mainit na yun. Ilagay lang natin yung rekado, bawang at sili. Sunod na rin natin itong ginayat nating kangkong. Ayan. Gayat tayo ng kangkong, ilalagay natin yan sa ating sinangag.
Sangkutsa lang natin ng bahagya.
Ilagay na natin lahat. Ayan.
Tapos halu-haluin lang din natin hanggang sa maging tostado at maluto.
Masarap kasi pag medyo malutong-lutong yung ating sinangag.
Ilagay na rin natin tong paminta. Dagdag pampabango at pampalasa rin.
Haluin lang ulit natin.
Sarap, mga idol. Crunchy na, malutong na yung ating sinangag. Medyo tostado na. Okay, luto na, mga idol. Ayan, maglagay lang tayo sa ano, plato. Tayo kakain na. Kakain na kami ni Utol, mga idol. Samahan nyo kami. Maglagay lang tayo ng sinangag. Kuha rin tayo ng tilapia. Tapos maglagay din tayo ng ano, Lucky Me Beef na may itlog. Ayan, masarap may sabaw. Sabawan natin yung sinangag. Ito masarap, ang daming itlog, oh. Ayan. Dagdag lang tayo ng sabaw. Sabaw, sabaw. Okay guys, ito na yung pinakapagkain natin, pinakaalmusal natin ngayong umagang to. Samahan nyo kami, mga idol, samahan nyo ako. Tayo kakain na. Okay, mga idol guys, ayan, mga Kamix Trip Vlogs. Batang 90's, ayan na, sa wakas nakapagluto rin tayo ng almusal. Ayan, grabing init, grabe, sobrang tagaktak yung pawis ko, mga idol. Ayan, sobrang, ayan, mabawi naman yung pagod at init dahil ayan, nakaluto na tayo ng ating almusal ngayong umagang to. Ayan, samahan nyo ako, kakain po tayo. Kakain na kami ng kapatid ko, mga idol. Ito, pritong tilapia, noodles na may itlog, ayan, Lucky Me Beef. Tapos nagsangag tayo ng kanin bahaw, ayun.
Ito na yung pinaka-almusal po natin ngayong umagang to. And let's go guys, samahan niyo po ako, kain po tayo. Uy, ang sarap ng ano, sinangag. Bagay na bagay yung Lucky Me Beef noodles. Kasi pare-parehas mainit. Yung sangag mainit din, siyempre kakaluto lang natin. Yung noodles ganun din, yung sabaw ganun din. Yung tilapia. Ito tirang tilapia ito mga idol. Kasi masyadong marami, di naman natin kayang ubusin. Mali na nagprito tayo, prinito natin ulit. Ay sa inyo mga guys, kain po tayo. Kain po tayo mga guys. Ito lang po yung almusal natin ngayong umaga. Ang init. Shout out po sa inyo mga idol. Ayun, pagsuportahan nyo naman po ang aking YouTube channel. Subscribe nyo po ang aking YouTube channel mga idol guys. Crunchy yung ulo ng ano, tilapia. Lutong. Panalo itong pagkain natin yung umaga. Simple pero masarap.
Okay po mga idol Amix Trip Vlogs, mga idol guys. Yan, kabatang 90s. Ayan, grabe ang sarap. Panalo po yung almusal natin ngayong umagang to. Sinangag, pritong tilapia at Lucky Me Beef na may itlog. Grabe yung pawis ko mga idol. Ay, grabe mainit pero makulimlim pa rin at maulan-ulan pa rin yung panahon. So ayan, hanggang dito na lang po ang ating video ngayong araw na to, ang ating content. Please paki-like nyo naman po at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, subscribe nyo naman po ang aking YouTube channel. Ayan po, kita-kits po ulit tayo sa ating next video.